Mahilig akong mag-alaga ng mga kalapati. At kadalasan mga kung ano-anong kulay ang lumalabas sa mga kalapati na inaalagaan ko. Mahilig kasi akong mag-eksperimento. Karamihan sa mga binibreed kong kalapati ay German Beauty Homer. At sa bidyong ito, mga hybrid naman na inakay ang sisilipin natin.
Sisilipin lang ulit natin yung mga bagong inakay ng ating hybrid. Siyempre second generation pa rin. Last clutch na kasi to ng mga hybrids natin. Tapos stop na natin sila. Ang susunod nating salang pang third gen na ng mga hybrid natin. Pagkatapos, move forward na tayo sa phase 2. Itong dalawa ang sisipatin natin ngayon. So guys, bago natin simulan, papakita ko muna yung mga mas nakakatanda nitong mga kapatid. Ito yung mas matanda, yung kulay itim na may palong din sa batok. Tapos ito yung sumunod niya na kapatid. So magkaibang clutch sila, tig isa-isa lang sila na buhay dati, no? Dilute siya, tapos walang palong. Ito mga ibon na to nga pala guys, kung nagtataka kayo, no? Hybrid nga pala ito ng German Beauty Homer at ng Classic Oriental Frill. Kung nagtataka kayo kung bakit may suot akong salamin, guys, medyo nasisilaw kasi ko ngayon, medyo maliwanag. Kung makikita natin dito sa dalawang to, medyo mataas sila tumikas, tumayo, at maganda rin naman ang nabuo nating breed ng kalapate. Wala itong breed, wala itong standards. Ito po ay hybrid ng Classic Oriental Frill at ng German Beauty Homer. Second generation na ito guys. Tapos itong dalawa na to, ito yung bunso ng mga kapatid nun, no? Nestmate itong dalawa, dalawa sila na buhay. Commercial muna tayo. Natuwa kasi ko nung nakita ko yung bagwis ng inakay na to. Sipatin natin saglit. Lupit na ito guys. Ang inakay na to, naging grizzle na talaga. Grabe. <laughs> Papalitan naman to, magpuputi-puti pa to. Hindi ito tiger variant guys na grizzle. Ang tawag sa ganito, tortoise. Kapag nagmolt ito, mamumuti yan. Magiging siyang grizzle white na kaparehas ng kanyang nanay. Kung makikita natin yung bagwis niya, may pula-pula na medyo may pamumuti. Grizzle genes ang responsible sa ganyang mutation. Goods pa rin yung development ng ulo niya. Hindi siya ganun kaastig, pero astig pa rin. <laughs> Alright, balik na tayo sa video. Anyways, kung bago pa lamang po kayo sa channel natin, ang ginamit ko nga palang materialis dito, hybrid na. Yung first generation natin ng hybrid. Pareho silang walang kulot sa batok at ang isa ay isang pure black at yung isa naman ay dilute lamang na blue. Okay, dito na tayo sa mga inakay. <laughs> Since dalawa nga ito guys, no? Meron na naman tayong lumabas na pure black at dilute na kamukha ng mga nauna nilang kapatid. So ito yung nakakatuwa dito sa inakay na to. Oh, commercial muna ulit. <laughs> Dami kong commercial eh, no?
Yung isa naman na inakay ang sisipatin natin. Mabilis ang sipat lang. Ito kakaiba din to, recessive breed din guys. Pula yung ulo. Makikita na sa ulo nito, maganda na. Mukhang may pag-asa to magde-develop to ng Pet Malu. Hindi pa natin alam, medyo bata pa kasi itong inakay na to. Pero ang pinakakakaiba dito, yung pakpak niya. Ganun pa din, sure ball na din na grizzle na naman to. Nako, puro grizzle ang lumabas, no? <laughs> Pero ito ang kakaiba, yung bagwis niya. Mayroong pangingitim at pamumulang pinagsalo. Tortoise din to. Pero sana naman, no? Hindi mawala yung kulay ng bagwis niya na ganito pag nagmolting. Tama talaga yung pagbasa natin sa inakay na to. Kung hindi nyo pa pala napanood, no, ito yung video. Naging nga siyang mottled na bronze kite. Hindi ko alam kung anong tawag sa ganitong phenotype. First time ko lang din makapagpabuga, makapagpalabas ng ganitong kulay. Mottled kite, bronze grizzle. Hindi ko alam eh. <laughs> So yun lang, balik na tayo sa video. Kung sisipatin natin yung pure black, medyo mas maiksi yung tuka niya. Mas mabilog yung ulo niya. At meron ulit palong. Kapareha siya nung nauna natin na black na hybrid. Pati yung paa, kaparehas. Photocopy. Yung kapatid niya naman na dilute ay medyo mas mahaba yung ulo. Walang kulot sa batok. <laughs> Napakaganda naman na itong inakay na to. Grabe. Ang paa naman nito, hindi masyadong mabalahibo. Pero may balahibo pa rin. Hindi kagaya nitong kapatid niya na kulay itim. Makapal yung balahibo nito sa paa. So far guys, yun pa lamang ang pwede nating masipat dito sa mga inakay na to. Napakaganda ng kinalabasan ng second gen hybrid. So medyo na-excite ako para sa third generation hybrid ng trip natin na to, no? <laughs> Medyo matagal-tagal pa naman kasi itong project natin na to. Nasa phase 1 pa lamang tayo guys. Sa third gen kasi tayo kukuha ng materyales para sa phase 2. So maaari nyo naman tong abangan dito sa ating Facebook page at sa YouTube channel kung ano kakalabasan ng project na to. So yun lang, no? Thank you so much sa panonood. Sana na-enjoy nyo yung video natin. Sana ma-enjoy mo rin. Kung nag-aalaga ka rin ng kahit anong hayop dyan, sana ma-enjoy mo ang pag-aalaga mo ng mga hayop. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Kita-kits tayo sa mga susunod pa natin videos.